Pare, nagpaninda ko. Kasi sawa na akong magnakaw. Gusto ko na magbagong buhay, magtinda. Ito'y 30 pesos lang. Pasweet pa sa asawa mo. Eh, yung mapapangasawa ng magiging anak mo,
Ito nga. Ito mo. Alokin mo kasi na maayos. Ikaw. Apa inaalok mo?
etong mangga ko, pre.
Mangga? Magkano ba yan?
Oo, sawa na kasi akong magnakaw. 30 na nga lang. Bukod sa masarap na, sweet pa.
Te, 30, 30 na lang daw, te. Te, 30 na lang daw.
Kaya pag kumuha ka, sobrang ganda mo.
Bilan mo na. Kaysa magnakaw daw siya, te.
Sige na, oh. Puti ko na.
Di ako mahilig sa maasim eh.
Te, bilan mo na. Kaysa magnakaw.
Ay, ate, ang sinasabi ko rito, eh, matamis to.
Anong gusto mo, te?
Matamis pa sa pagmamahal ng asawa mo. Kaya nga, ayaw mo sa maasim eh. Matamis. Gusto mo tikman? Pagbabalat kita.
Hindi na. Thank you.
Sawa na ako magnakaw eh. Mangagaw ng cellphone eh.
Ano?
Sawa na akong magnakaw. Gusto ko pumarehas na.
Ate, bilan mo na, te. Ate, bilan mo na. Baka magnakaw pa to. <laughs> Buang ang puta.